Guys, magsugba na ta or mag-ihaw. O, ready na. Naka ano na. Naka meron na tayong ihawan guys. Ito pala. Ito yung ano natin. Huli natin. Very fresh.
Oh.
Fresh na fresh from from the sea.
From the sea.
Oy, grabe. Ay. Yate, pwede na nito eh.
Pwede na na siya.
Pwede, try natin. Maganda.
Sige na. Kay maugdaw po na siya.
Sige. Unahin natin ito malaki. Oh, guys. Buo yan. Walang ano. Meron pa yung mga laman loob.
Kasi pangalan na nga isda.
Ambot. Sa pangalan na ni guys.
Flying fish.
Mao na ni guys. Flying fish. Okay natin guys.
Bisag mulupad na.
Ito, ito guys. Oh, laki ng danggit guys. Laki ng tiyan. Oh. Parang si Dongbert.
Sige ngalan ana nga isda.
Oh. Yan. Meron tayong ganyan. Guys.
Wow.
Sarap na sarap yan guys. Very fresh. Fresh talaga guys. Kami ang nakahuli niyan guys. With no doubt. Yan. Okay. Ah. Yan guys oh. Ah, grabe uy. Grabe ninduto ay puti asang plato eh. Limpyo kayo ang plato guys.
Di mandagat ra na siya eh.
Pangdagat day na mong plato guys mo nang wiligo. Guys oh, kasarap uy, very fresh. Ah, kani day nga area guys. Daday nas mas nauna sa mua diri og kuan mo ginahimo nila og sugba ihawan kaya kami naman maybe siguro pag sa gabi siguro ng isda.
Oh. Panggabi ini siguro mga pag
So ngayon tayo yung ano next user. La, kasarap guys, oh. Tingnan niyo ang lalaking isda no.
Hmm. Pero nga kabisi mo pa eh.
Ito yung result ng aming effort guys. Sabi ko sa inyo. Sabi ko sa inyo eh. Wow, very yummy.
Wow. So
Okay, nit. So super hot, super hot.
<laughs> sige lang kay naman ay konti.
Yan, ito. Oh, yan. Fresh na fresh oh. Ah, nangangamoy ano guys. Nangangamoy inihaw na isda. Fresh no. Wala yang walang ano yan, walang ano, walang palamuti. Basta direct lang siya i-ano.
Wala
Direct lang natin siya i-ano, ihawin.
Without salt na siya.
Without salt. Everything is very fresh.
Fresh.
Yan. Ah, kainit guys. Oh guys. <laughs> Kainit guys. Grabe guys, kainit yun. Kainit yun guys.
<laughs>
<laughs> Medyo makaya-kaya guys. <laughs> Oh, grabe guys oh. Malapit na, malapit na. Okay nito, okay na nito, wala pa. Kulang.
Okay. Ay, ay, ayaw sa.
Ay! Okay guys, oh, nakitingnan mo.
Wow! Muna siya sa kuan.
Lumabas na yung anong laman loob niya. Meron siyang ano, anong tawag nito?
Ay, pait na. Bitter.
Actually guys, hindi siya ano, hindi ito madumi kasi ang kain, kinakain nila is mga damo-damo ng ano, seagrass ba? Seagrass, kaya okay lang yan. Sa mga ano dyan, very sensitive, ow.
It's okay.
It's okay, bahala kayo dyan.
Yan guys, oh. Oh, kita nyo? Malapit na maluto guys. Agoy, agoy, dyan kayo bibilib guys.
Sweet ang kuan ano niya bas. Very sweet yung meat.
Kainit guys. <laughs> Kainit guys. Luto na kaya to?
Okay na yan.
Okay na to, no?
Okay na.
One ming down. Itong mga ganito guys, mabilis lang ito maluto.
Bilis lang yan maluto. Oh.
Kasi alam nyo naman yung ano natin, fire. Very, very hot. <laughs> Very hot, no? Okay na to yung isa.
The sky is on fire.
How about this one? Wow! Di ba ang ganda, oh?
Okay na yan, kuya.
Pa? Kainit ay. Ito wala pa to.